Siopaw.
Ay, hindi nga na.
Siopaw face. Smell.
Ngayong araw pala mga kaibigan ay magkakaroon kami ng pictorial sa lahat ng mga teachers doon sa school namin. So papunta na ako, di ko alam kung ako na lang yung late. <laughs> So Monday uniform yung gagamitin natin. So let's go. So kakarating lang natin ng office. So syempre, kailangan natin mag time in. So time in lang muna ako. Okay, so ang ganda ng office namin dito. So yun. Okay, hanapin ko naman yung mga kasama ko. Baka nagsisimula na sa video.
Ano kang wifi sa eskwelahan?
Hindi ko aram.
Password,
So yan pala mga kaibigan ang office namin. So pwede ka dyan magsalamin. Yeah. Habang wala pa yung nagpipicture ay nagpractice lang muna ni Sir Mark ng grade 6 para sa kanilang graduation. At syempre hindi mawawala ang isa sa pinakamaganda, pinakasexy at maganda naming teacher. Siya si Ma'am Rose. Busy-busy mga kaibigan ang mga teacher sa mga oras na ito sapagkat madaming mga reports at mga forms ang dapat naming gawin. Boy! <laughs>
Yes, man. Style. Yeah. Goodbye. Listen to your mama. Goodbye. Listen to your mama. Ang poki mo na ang bait-bait mo ba? At masunurin sa matatanda. Di umiinom at naninigarilyo. Kahit bubukin ay nakangiti pa. Good boy, good boy. Ang bait mo naman, sana kunin ka na ni Lord. Good boy, good boy. Ang bait mo naman, sana kunin ka na ni Lord. Good boy, good boy. Ang bait mo naman, sana kunin ka na ni Lord. Good boy, good boy. Ang bait mo naman, sana kunin ka na ni Lord. Iyo, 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 oh, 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 oh. Yes, man.
Kagalang-galang ang dating sa mamamayan, o kay tamis na pangako binitawan, di bali maubos ang kayamanan, basta't manalo lang sa halalan. Good boy, good boy, ang bait mo naman sana kung ikaw na ni Lord. Good boy, good boy, ang bait mo naman sana kung ikaw na ni Lord. Good boy, good boy, ang bait mo naman sana kung ikaw na ni Lord. Good boy, good boy, ang bait mo naman sana kung ikaw na ni Lord. Iyo, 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 oh, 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 oh. Pagising sa umaga ay nagpe-pray siya, habang nagtutoothbrush, nagpe-pray siya, habang maliligo ay nagpe-pray siya. 8 days a week masyado masipag. Good boy, good boy, ang bait mo naman sana kung ikaw na ni Lord. Good boy, good boy, ang bait mo naman sana kung ikaw na ni Lord. Good boy, good boy, ang bait mo naman sana kung ikaw na ni Lord.
Luto!
Good boy, good boy, ang bait mo naman sana kung ikaw na ni Lord. Iyo, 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 oh, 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 oh.